Ginpasidunggan sang Philippine Army ang ilang mga napatay nga kaupod sa Libingan ng mga Bayani sa Taguig City subong nga Undas twenty twenty-five. Suno sa pahayag nga ginpagwa sang Philippine Army kag iban pa nga kaupod nga ahensya sini, nagpatigayon sang dululungan nga pagsindi sang kandila kag pagbutang sang Philippine National Flag sa tagsa ka mga lulubngan sa mga napatay nga soldado, mga national artist kag mga anay presidente sang Pilipinas bilang pagdumdom sa mga ila pagkabaganihan nga ginhatag sa pungsod. Samtang ginpahayag sang Philippine Army nga three hundred twenty ka mga personnel halin sa Philippine Army Explosive Ordnance Disposal, Chemical, Biological, Radiological kag Nuclear Personnel, Philippine Air Force, Philippine Navy kag Philippine Marine, amo man ang Philippine Philippine Marine Corps, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection kag Taguig City Traffic Management Office ang gindeploy para magbantay sa sementeryo sa tion sang pista opisyal. Sang tuig dos mil twenty-four, ginreport nga may masobra na sa fifty-three mil ang nalubong sa Libingan ng mga Bayani. Ginalauman naman nga magaabot sa ninety mil pa ka mga tawo ang magabisita sa katapusan sang semana agud pasidunggan ang ilang mga pamilya kag hinigugma nga nalubong sa amo nga sementeryo.